Ilang panahon pa ay magkakaroon na tayo ng bagong halal na presidente at iba pang opisyal ng bayan. Handa ka na bang manalangin para sa bagong uupo? O yung totoo ha? O baka naman pag sinabi mong mananalangin ka, eh, kung ano-anong panalangin naman yun ha? Baka panalangin para sa ikakapahamak. Masama yun. Kung iisipin mo nga naman ang prayer, minsan madali, lalo na kung gusto mo yung pinapanalangin mo. Minsan naman kahit maliwanag na yan ang gustong ipagawa sa'yo ng Diyos, ang hirap naman, di ba? Eh kung talo kandidato mo, naglalaban yung kalooban mo kasi hindi mo nga <laughs> gusto yung nanalo tapos ipapag-pray mo pa. Pero alam mo ba na duty natin na ipanalangin kung sino man ang manalo? O nga pala, i-define muna natin ang duty. Sabi ng dictionary, duty, a task or action that someone is required to perform. Required daw. Ibig sabihin, sa ayaw mo at sa gusto, eh dapat gawin. Kung nanalo kandidato mo, pag-pray mo siya at pag-pray mo din sarili mo. Kasi baka minsan sobrang kumpiyansa tayo sa tao na akala natin sa kanya na nakasalalay lahat at baka hindi na tayo sa Diyos nagtitiwala. Kung natalo naman kandidato mo, pag-pray mo pa din. Yung nanalo, pati sarili mo. Ang panalangin kasi ay pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos, di ba? Kailangan din natin ito para maitama yung puso natin. Ito ang duty natin, sabi ng Bible. Ipanalangin niyo ang mga hari at mga may kapangyarihan para makapamuhay tayo ng tahimik at mapayapa na may kabanalan at tamang pag-uugali. Alam naman ng Diyos na walang perpektong leader at saka hindi naman talaga dapat na sa tao lang natin isasandig ang pag-asa natin. Kung anong gagawin ng mga bagong halal, pananagutan nila yun sa Diyos. Tayo naman may duty na ipanalangin ang namumuno at pananagutan natin yan sa Diyos. Tandaan mo ha, yung pusong may pag-asa, sa Diyos siya nagtitiwala. Hindi man manalo yung gusto mo, ang Diyos laging may magagawa. O ayan ha, may rhyme pa na parang tula. Gawin mo ang bahagi mo at asa ka pa ha.